Kamusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali, alas diyes trenta na ng gabi. Welcome back sa ating channel. Ngayon lang ulit tayo lulosong. Medyo natagalan tayo sa losong. Na-busy kasi tayo sa trabaho. Inayos ko sa bahay ko kaya hindi tayo makalosong. Pagod lagi yung katawan kahit gusto natin lumusong sa hating gabi. <laughs> Hindi talaga kaya. So ngayon, makakalosong na tayo. So bali kanina, aga lang ako nagtrabaho ng ano, bahay ko. Hindi ako trumabaho ng hapon. Baka para lang makapagpamana tayo. So buti si Utol nakapagpamana na siya kagabi at nakajackpot siya. Nakahuli siya ng malaking isda. Nakahuli siya ng malaking mamsa. So yun, sana makabawi tayo. Mabawi natin yung mahabang gabi natin na walang hanap buhay. Sana ngayon, surtihin na tayo. <laughs> Dito pa lang sa tapat namin may kalaban na eh. Sana doon sa pupuntahan natin, sa spot natin, wala. Para pag may sampa yung isda, hindi sila bulabog. Dito lang ako mag-sisimula sa tapat namin hanggang Kabakungan. Sana yung dagat malinaw. Hindi kagaya nung nakaraang episode natin na napakalabo. Tapos nangingitlog pa yung mga coral. So yun, abangan nyo lang po ako sa madadali ko. Sana swertehin tayo. Makadami tayo ngayon. Mabawi natin yung mahabang pahinga natin sa pamamana. Ha! Buhay na ba ito? Salamat.
Mag-iisang oras na. Nakakaisa pa lang tayo. Salamat. Papasok na ako ng kabakungan. May kalaban dito. Buti na lang. Yung binamana natin. First class. Wala pa si Otol. Huwag pa siguro. Salamat. May pang-ulam na. Mag-aalauna na. Tatlong piraso pa lang yung huli natin. Napakadalang talaga. Pero lumabas na ako. Nakailang ikot ako ng kabakungan na wala talaga eh. Dito na uli ako sa may ginarawayan. Sadyang napakadalang. Ang masarap <laughs> pangsabaw. Nandito na ako sa may Dapat namin. Ito yung isda na paborito ng mga tao dito sa amin. Taragbago. Hindi siguro si Otto lumusong. Alas dos na. Grabe, napakadalang talaga. Kahit anong gawin natin. Tatlong oras kalahati na tayo namamana. Ganun pa rin. Sakto lang ulit sa pangulam yung huli natin. Lilimang piraso lang. Hindi tayo pinalad makahuli ng pambenta. Pambihira. Tatlong sunod-sunod na na-upload natin. Konti lagi. Buti si Utol kahapon. Nakachamba siya ng malaking mamsa. Kaya nakajackpot si Utol. Kahit anong tiyaga, ganun pa rin. So yun ba kayo sa bahay, tapos papakita ko doon kung <laughs> ilang piraso yung huli natin. <laughs> Limang piraso. Napakadalang talaga. Kahit anong gawin, ganun pa rin. So yun mga ka-adventure, dito ko lang papakita sa bangka. Ayan. Lima sana yung huli natin. Kaso pag dito sa ano, pag uh, ano ko sa daungan, pagkakuha ko ng isa, buhay pa pala. Pumalag yung isa nito. Sayang. Talaga naman oh. Nung ipapasok ko na sa lalagyan, nabitawan ko. Bumagsak sa dagat. Kumaripas. <laughs> Talaga naman. Pambihira talaga. Bis dagdag na pangulam yun. Nakawala pa. Medyo malaki yun dito. Ng konti. Sayang yun. Dito lang talaga yung nakayanan natin. So yun. Abangan nyo lang po. Shoutout natin. Magsa-shoutout po tayo.
So ayun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan. So bali, matagal tayo bago nakapag-upload dahil nga sa busy tayo sa gawain. Ayan, ginagawa ko kasi itong bahay namin. Ayan, bali itong dingding na nasa likod ko, ito lang yung tinira ko. Yung eskwalang dingding lang yung tinira ko. Tapos, bali ito yung parte, ano to, parte ng kusina namin ito. Hindi ko pa matapos-tapos. Madami pang gawain. Kaya hindi tayo nakakapag uh, pamana ng madalas. Ngayon lang ulit tayo nakapag uh, lusong. Pero ganun pa rin, madalang pa rin talaga. Kahit anong gawin natin, madalang talaga. Nakatatlong sunod-sunod na tayo na madalang. Buti si Utol, nakachamba siya ng malaking mamsa. Naka-jackpot siya. Ayan. So ayan, unang-una, shout out sa ating mga masugid at taga-subaybay. Ayan. Sana po, lagi pa po, po kayong nandyan, nakaabang po, nakasuporta sa atin. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, ayun, shout out po. Ayan, unang-una, shout out kay Gospel Psycho. Ayan, shout out po idol. Ayan, shout out sa Kayadong family ng Naic Cavite. Shout out kay Jose Roldan Jornales. Shout out kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Shout out kay Cristituto Kawaling. Ayan, shout out po sa inyo idol. Shout out kay Larry Tojo from Leyte. Shout out kay Giancarlo Ligalig from Bohol. Ayan, shout out po. Shout out kay Rudy Diladia. Ayan, shout out din po. Shout out kay Jacqueline Ibad. Shout out kay Jose Floricard Madrigalejos. Shout out kay Rostom Villahermosa. Shout out kay Jim Malota. Shout out kay Armando Suaverdes from Cabugao, Bato, Catanduanes. Ayan, shout out po. Shout out kay Jubil Velasco. Shout out kay Jigger Gambalan. Ayan, shout out po. Shout out kay Joel Bael. Shout out kay Darrell Ladista Kandungog from Dapitan City. Ayan, shout out po. Zamboanga del Norte. Ayan, shout out po. Shout out kay Nilo Mosquer from uh, Borac Oras, Eastern Samar. Ayan, shout out po. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shout out kay Fernando Lacasan Didi. Shout out kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out po. Shout out po sa mga taga Dammam. Ayan, shout out po sa mga magigiting na O F W natin dyan. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shout out kay Ivan Cabintoy. Ayan, shout out po. Shout out kay Alfred Fuentes. Ayan, shout out po. Shout out kay Chard Gagante from uh, Tulunan. Ayan, shout out po. Shout out, shout out kay Cesar Abling. Shout out kay Honrada Family. Ayan, shout out sa Hondara, Honrada Family. Ayan, from Bolinao, Pangasinan. Shout out sa De La Torre Family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po. Shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan, shout out po. Shout out kay Hilbert Villesa. Shout out kay Benelda Rufino from Palawan. Ayan, shout out po. Shout out kay Eduardo Pulido from Bacoor, Cavite. Ayan. Shoutout kay Gerald Ibanez from Masbate. Shoutout kay Leo Andre Garcia from Rockhampton, Australia. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa mga viewers natin dyan. Ayan, sa mga taga Australia. Ayan, shoutout po sa mga O F W natin dyan. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Cotton Aragon from uh, Bocaue, Bulacan. Ayan, shoutout po. Ayan, shoutout kay Nelvin Bohol from Javier Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Caberio family from uh, Pinabacdao, Western Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Romeo Alcones from Tacligan, Santo Teodoro, Oriental Mindoro. At sa Alcones family, ayan, shoutout po. Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, Laarmi Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Ryan Disulok, Trisha Disulok, Rocky Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa mga taga Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po sa inyo dyan. Shoutout kay Zambales is for Fishing. Shoutout kay Boyet Oberes from Tokyo, Japan. Ayan, shoutout po sa mga viewers natin dyan sa may Japan. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Joseph uh, Ikaw Nopo from Legazpi City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Ronato Adarayan Alex at Ronato Family ng Northern Samar at Novaliches, Quezon City. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Ayun, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shoutout din natin yung kapwa nating may channel. Ayan, at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una, shoutout kay Mami Rachel Pintes. Ayan, shoutout po sa iyo ma'am. Sa salamat po sa malaking tulong na pinagkaloob mo sa amin ni Otol at sa buong pamilya namin. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyo ma'am. Ayan. Shoutout kay John T V Vlog. Yan. At kay Otol Rapi din. Yun, shoutout kay Otol Rapi is for Fishing. Yun. At shoutout kay John T V Vlog, Master T V Vlog, Perez Piro, Parts T V Vlog, Kapinas Official Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, G C Adventure, Rex T V Official, C Badong Vlog, Banayad Vlog P H, John Fishing T V, Reangler, Nariamo Silera four zero, Kapana T V Adventure, John Lee Fishing T V, Kuya North T V, Carventure Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Riches Adventure, Bonbon Fishing T V, Roger Lonor Mix Vlog, Ka-Fishing, Judy Driver T V, Roger Arciso Trailer Driver, Just for T V, Bicol Hunter Vlog, M J Eric Adventure. So ayun mga ka-adventure, suportahan din natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa mga, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.